Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Bago tayo magsimula mga migs, shout out natin itong si Sator Loaf T V. So siya po yung na-interview ko na si Mark Sator. Ito yung YouTube channel niya. Ito ay tungkol sa mga kalapati racing. So mahilig siya sa mga ganyang bagay. Kung kayo gusto nyong i-explore ang racing ng mga ibon, kalapati, so subscribe nyo ang channel na to. Pakibisita na lang. Thank you. Ang unang tanong ay mula kay Edward Nicole. Ang San Benito po ba kailangan pa po bang usalan ng haekdona? Depende sa dasal na gagamitin mo o gagawin mong debosyon para sa San Benito. Pero kung susundin mo yung totoong aral ng San Benito na nagmula sa simbahan, hindi na kailangan ng haekdona. Kailangan lang dyan ay ipa-exercise mo, pabaklas mo yung mga nakakapit na masamang enerhiya, tapos ipa-bless mo sa pare. Pagkatapos niyan, gamitan mo ng dasal na patungkol kay San Benito. Pagkatapos yung mga basag niya. Kasi ang totoong aral ng San Benito ay galing sa simbahan. At ang nagbibigay ng kapangyarihan sa kanya ay ang banal na espiritu. Hindi yung mga sekretong pangalan ng mga elemento na hinahalo sa Haekdona. Kasi ang Haekdona, occult po yan. Hindi po yan recognized ng simbahan. Ang pangalawang tanong naman ay mula kay Ninitaro Tairo. Sir, halimbawa nakabili po ako ng medalyon ng San Benito sa iba. Tapos ang gagawin ko pong poder ay yung galing ng simbahan na bigay niyo po. Pwede po ba yon? Kasi yung binigay na poder na binigay sa akin ay yung imok, gidok at dok po.
So, kailangan na dalhin mo muna yan sa simbahan. Bali, ipalinis mo muna yung San Benito mo, meaning ipalinis spiritually. So, kailangan yan usalan ng exorcism prayer ng pare. Pagkatapos, ipabless mo sa pare para yung totoong enerhiya o grasya ng Holy Spirit ang mamamahay sa San Benito mo. Hindi yung gabay na bigay ng isang occult deity. So, bago mo usalan ng usal na pangsimbahan, ipa-cleanse mo muna yung San Benito mo. Much better. Lalong-lalo na pag nabinyagan na yan o nakonsagrahan na yan ng isang okultista. So, yun lang po. Ang pangatlong tanong ay mula kay Andy San Juan. Bro, okay lang po ba ipangkarga ko sa Santo Kristong Baliktaran yung Salmo ninety-one tapos yung Anima Christi? Wala namang problema doon kasi biblical naman yan. At saka yung Anima Christi, yung hindi corrupted, galing naman yan sa simbahan. So wala namang problema dyan. Except na lang kung yung Santo Cristo mo ay may sapi na. So malamang aalis talaga yung nakasapi dyan, lalong-lalo na pag purely biblical. Kasi nasusunog sila dyan eh. Yung mga masasamang espiritu nga natataboy. So yung mga sumapi pa kaya. Pakiramdaman mo lang. Malay natin, baka hindi masama yung nakasapi, hindi siya apektado sa dasal, so okay lang. Pero kung apektado siya sa dasal, ang resulta niyan, mag-conflict yung energy sa katawan mo, lalong-lalo na pag lagi mo yung suot. So maaari kang maging mainit ng ulo mo parati, o di kaya medyo mahirap sa pera, mabigat sa pera, ganon. So much better na kung nabinyagan siya ng occult, yung pang-occult na lang na dasal yung gamitin mo. Kasi yung Santo Cristo kasi, occult version yan ng crucifix ng simbahan. Ganyan naman talaga yung occult. Kung ano yung nasa simbahan, gagawa sila ng kanilang version. Ang next question, walang pangalan eh, username lang. Sir, good day po. Kailangan po ba ng agimat kung sa tunay na Diyos ka magtitiwala? Hindi na kailangan. Kasi hindi naman lahat ng tao gumagamit ng anting-anting. Yung iba, mga poder lang sa katawan, tapos mga orasyon. Ang medalyon po is parang power bank lang yan.
Kumbaga, imbakan siya ng energy, ng psychic energy mo, ng power of thought mo. Para in terms of pangangailangan, so may paghuhugutan ka ng energy, naka-reserve na siya doon. Kung wala ka pambili ng agimat or ng anting-anting rather, so kapit ka sa Diyos talaga. Ang panglimang tanong ay mula kay Bongski T V. Idol, okay lang ba na pahiran ng ordinaryong langis ang medalyon? Ano ang pakinabang ng langis sa medalyon? Ganito kasi yan, pag sinabi nating pahiran mo ng langis, dapat yung langis mo ay konsagrado din, may dasal siya. Kasi dagdag yon na energy, power of thought, psychic energy para sa medalyon mo. Kung ordinaryong langis lang ilalagay mo, panglinis lang yon. Pero kung lalagyan mo siya ng langis na may debosyon din, so yung energy doon, madadagdag doon sa medalyon mo. Kung magpapahid ka rin lang naman ng langis, yun na lang may dasal, konsagrado, yung may bendisyon. Kasi mayroon niyang ano eh, dasal para sa oil consecration. Share ko na lang yan pag ano, naka-bakante ako ng oras. Medyo mahaba kasi yung proseso niyan. Parang ritual din. Pero malinis siya na paraan. Wala kang gagamitin na ibang mga salita na hindi mo naiintindihan. So babahagi ko yan next time. Pero sa ngayon, kung meron kang langis dyan na ordinaryo, much better na coconut oil. Hindi yung coconut oil na pang commercial, yung pang prito, wag yun. Yung coconut oil talaga na niluto, ginawa siya na pangpahid, panghilot. So as of now, kung wala ka pang consecration, bulungan mo lang ng simpleng Ama Namin. Okay na yan. Malakas na yan. Basta may tiwala ka sa dasal. Tapos yung dasal mo, naiintindihan mo, iniintindi mo at sinasapuso mo. Hindi yung nag-usal ka ng Ama Namin na para ka lang nag-oral recitation, para lang minemorize mo tapos sinabi mo. Mali yan. Dapat, pag nag-uusal ka ng Ama Namin, galing talaga sa puso, iniintindi mo bawat salita. Kaya nga, channel natin, Buhay na Salita. Kasi magkakabuhay ang salita kung sinasapuso mo at naiintindihan mo.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.